Ako si Maricel Barasan, 47 years old, ug married ko ug naa ko'y tulo ka anak. Nagtrabaho ko diri sa Kaamulan, Talakag, ma'am, 2013.
Si Roderick Pitancio, akong edad 47, may upat ka buok kong anak. Posisyon sa co-op, CMS na ko karon.
Ako si Mark Anthony Alagdon Kadongo, 40 years old, minyo, naay upat ka anak. Akong trabaho sa co-op, isa ko ka member supervisor. Na ako assign ko sa manufacturing, Kapitan Bayong, Impasug-ong, Bukidnon.
Akong ngalan is Nestor Cerojales. Akong edad is 53. Minyo na ko, naa ko tulo ka buok anak. Nagsugod ko 2008. So adtong March 10, 2024, nag 16 years no.
Ako po si Fidelia Dulaca, 56 years old, adunay usa ka bana ug duha ka anak. LB tagging and LSS.
Ako si Ellen Carpi, 52 years old. Dayon usa ka minyo ug aduna ako isa ka anak. Ang akong trabaho diri sa atong kooperatiba, usa ka member supervisor. Tapos ang atong kliyente mao ang Dole, Stanfilco.
Antoinette Baltasar, 23 years old. I am records assistant, MAD MDC Group.
Ako si Joseph Anyabisa, isang member supervisor ng Gawa at Kalinga Multipurpose Cooperative.
My name is Rosalinda Arcalio and I'm 22. Position is Benefits Assistance and department is MAD MDC.
Ako po si Joey Panganiban, 21 years old. At wala po akong sariling pamilya. Nandun lang po ako sa part ng aking mga magulang. Ako po isang tubero dito sa BEI Glam Residence sa Kamuning, Quezon City.
Ako po si Roger B. Aquino V, 32 taong gulang, may asawa at may tatlong anak po. Ako po ay isang tubero. Ang tubero po yung gumagawa ng linya ng tubig, sewer, at saka nagkakabit po ng mga plumbing fixtures. Ako po ay naka-designate sa Glam Residences, Quezon City, Kamuning.
Ako po si Jesus Campo Jr. Ngayon po ako ay 44 years old. Meron po akong asawa at meron dalawang anak. Ang trabaho ko po ay warehouse man. Ako po ay naka-assign dito sa Albeo Orient Place, Tower 2, dito sa Vertis North, Quezon City.
Ako si Roy Francisco, 28 years old, wala pang pamilya. At ako ay nakadeploy dito sa Albeo Orient Place, Tower 2. Kami po ay under ng Contracting Group Architectural.
Ako po si Jomar, 28 years old. Meron po akong asawa at isa pong anak. Ako po isang mason sa Orient Tower 2 sa Vertis North, Quezon City.